Yawn mga katropa. Ang tao ba man magkape? De, nenenervyos. Yawn. Tanong, Jack. Jack.
Aw.
Tanong. Hoy.
Mm.
Tay. Anong pwedeng gawin sa gabi na hindi pwedeng gawin sa umaga?
Matulog.
Hindi.
Nagagawa Magpuyat.
Nana, nakatulog ka sa...
Ah! Talina ka!
<laughs>
Hindi.
Nadali agad doon.
Ang galing ko!
Nakachamba ka lang.
I'm so proud of myself.
Baka nakita mo sagot.
But hindi, sa ko makikita, meron ba diyan? Oh.
Tinitingnan ka. Hmm.
Meron ba dyan?
Pero maripay una mo sagot. Matulog. Eh, pwede ka matulog sa, sa umaga.
At least tumama ako.
Ah.
Tumama ako magpuyat.
Eh, pa, parang hula na yon.
Oh, hindi yun hula.
Yan.
Nas, dati, dating, dating tanong pa yan ay. Eh di, di tama pa din ako.
Ah. Wala. Ah, tawa-tawa. Bye-bye.